Hello guys! Welcome to my channel!
Uy, kumusta na kayo, mother? Parang may pagbabago tong bahay nyo ah.
Eto. Ay, medyo pinagawa ko at puro anay.
Aba, aba. Level up na, may hagdan pa ah. Simentado pa yung hagdan. Aba, wala na
Siyempre, yan o. Ay, mahuhulog na ako dun sa hagdan dati at bulok na eh.
nang hagdan na lumulutang sa baha. <laughs> Ayan.
Hindi na matatangay ng baha yan.
Pinalagyan niya ng ano, ito yung issue ng semento na hindi niya maipasok-pasok. Ayan. Ayan po. Ayan. Nagpapakain ng manok. Ayan, pakain na naman ng manok. Ano magpakita? Ikaw nga ang... Ayan. Oras na naman ng dala nyo na yung lata.
Yeah!
There! <laughs> Ano ba yan? Ano nakatapak ang tae? There!
Bulok yun eh.
Puro negra na yung mga manok nyo ah.
Ha?
Puro negra. Pati baboy negra.
Wala.
<laughs>
Ano nga kamo, lahi ng labuyo.
Pati manok eh, maiitim na rin.
Na matatapang.
Dati mapupula yung mga manok nyo eh, mapuputi, pula, brown. Ngayon eh, puro kaitiman na. Nakigaya na rin yata sa baboy nyo.
Ito si Dumalag, oh. Itong dalawang to, lagi handa sa taas.
Oh, masaya na si mother, oh. Oh. <laughs> Pati manok na ano sa inyo, nalilito eh, oh. Ano ba yan? <laughs> Humihingi pa sa likod nyo.
Hmm?
Tapos na ba ang kain nyo? Tapos na?
Meron pa.
Oh guys, paalam na uli hanggang sa muli na. Welcome again next week.
Bye-bye.
Goodbye and I love you.